Nanay Estrella, magandang hapon.
Po.
Okay. So ang gusto niyong mangyari ay sana magkaayusan kayo nitong first family ng inyong mister. Bakit ito ipinagkakait nila sa inyo na makita yung abo?
Sa akin po yun namatay. Sa poder ko po. Ngayon, kinuha po nila sa imbalsamuhan.
Okay.
Parang inan nila na sila may karapatan. Sabi ko, pwede, hintayin muna ninyo yung anak ko bukas, darating kasi gusto man nila makita. Pinapa-embalsamo ko na, pinaindo nila yung embalsamo.
Ito ho yung sa first family, ito ho yung yung nanay nila kasal doon sa inyo pong ano.
Oo, yung James. Oo. Kasal po, pero ano na, oo,
Kaya lang biyudo nga. Okay.
Kaya napakasalan din siya.
biyudo na.
Ah, so pinakasalan din kayo.
Magpakasal. Mm.
So, hindi ko alam legality dito dahil hindi tayo abogado. Pero para sa tingin ko, offhand, the minute na namatay na yung
First wife.
first wife, so biyudo na itong si yung guy, so pwede siya magpakasal.
Byudo na si, oo. Oo, si Ursulo Vivar.
Magpakasal na po kami.
So dapat, ang kung tutusin, kayo hong may karapatan doon sa bangkay.
Wala na po akong karapatan. Katapos po, kinuha nila po sa Calamba. Tapos po, kinaumagahan lang, pigpa-cremate na kaagad nila.
Magandang hapon po, Sir James.
Yes, good afternoon po.
Sir, si Raffy Tulfo po sa Wanted sa Radyo, sa Radyo 5.
Yes, good afternoon po, sir. Good afternoon.
Opo. Sir, andito itong sa second family.
No po?
At alam niyo na po siguro reason kami tumatawag. Eh gusto nila magkaroon ng karapatan sana na makita rin po yung abo ng kanilang ama.
Okay, Boss Raffy, wala po ang problema sa akin yan. Ako mapayapa po yan, alam nila yung bahay ko. At beforehand, sinabi kong puntahan nila anytime.
Sir, sandali, may gusto magsalita rito. Anong pangalan niyo, sir?
Ako yung junior, si Ursulo. Yung sinabi mo na anytime pwedeng puntahan. Sinabi mo sa mama ko yan. Ang pakiusap sa'yo ng mama ko, hindi siya mapag-decide kasi tuliro siya.
Hintayin mo na.
State of shock siya. Mag-isa lang siya sa Laguna. Ang pakiusap sa'yo ng mama ko, hintayin mo ang mga anak ko magdesisyon.
Bong,
Kung kukunin mo ang bangkay ng ama nila, hinihiling lang ng mama ko sa'yo, isa o dalawang araw masilayan lang namin.
Bong, Bong, Bong.
Pero anong ginawa mo? Sinamantala mo hindi makapag-isip si mama, kinuha mo ng alas 11 ng gabi, kinuha mo sa Laguna, sa Pulinaria.
Wow, mali yung akusasyon mo, ha? Huwag kang mag-aakus ng ganyan, ha? Huwag kang masyadong dramatic kasi hindi ganyan nangyari, wala ka doon.
Hindi ako dramatic. Ang tanong ko, sabi mo, anytime pwede na masilayan. Hindi, paano namin masisilayan ngayon kung pinakremate nyo na si Papa?
Wala ka doon nang nag-uusap kami. Gusto mong mag-ano rin ako, magdrama rin ako tulad mo. Wala tayong ganyanan.
Ito pa, sabi mo
Wala tayong power effect.
Pinatay.
sa amin, ikaw ang kontakin namin dahil yung mga kapatid mo dyan, iba ugali.
Yung totoo lang, nandun kami, maayos kami nag-uusap ng mama mo. Huwag ka masyadong hysterical.
Iba ugali. Sabi mo, iba ugali.
Okay, sandali lang po, sir. Ha? Eh, kukonsulta po tayo sa isang lawyer tungkol sa legality.
Opo.
Attorney Paul Castillo, magandang hapon po, Attorney Castillo.
Okay. Yes. So,
Sir, kukuha po kami ng inyong expert opinion, ano po, legal opinion.
sure.
Meron po dalawang family dito na hindi nagkakaunawaan.
Itong situation, yung first family, kasal po yung kanilang tatay sa kanilang nanay.
Yes.
Ngayon, namatay po si nanay.
Yes.
Itong si tatay, nagpakasal sa another girl.
Yes.
Ito sa second family.
Yeah.
Okay. Now, namatay po itong si tatay.
Yes.
So, ang tanong, sino may karapatan sa bangkay?
Alam mo sa akin ha, they have an equal right kasi pareho silang biological children. The solution there is kailangan talaga mag-agree ng dalawang partido. Hindi pwedeng hindi dahil isa lang naman ang bangkay ng kanilang ama. Ang number one rule dyan na titingnan is kung meron bang habilin yung kanilang ama.
Meron ho ba kayong ganon, sir?
Wala po.
So, in that case, pantay dapat. Dapat ba, attorney?
Yes. Kasi pareho silang biological children, eh, no?
Opo.
So, they both have an equal right. And I think both are even legitimate children born During the time na kasal sila, kasal pareho.
Opo.
Yes, oo.
So, paano po yung sharing niyan? Yung sa viewing o yung sa pag-aari ng bangkay?
Pwede nilang gawin sa isang familiar case na medyo na-encounter natin sa ganyan is merong certain days, halimbawa, no, 6 days na burol, 3 days nandito siya sa lugar na ito kung saan gusto ng unang pamilya, at sa susunod na 3 araw ay dito siya sa araw na ito. Ay doon siya sa isa niya pang pamilya. Pero pagdating sa paglibing, kailangan mag-agree talaga yung dalawa.
So, hati talaga, equal. Ika nga, hating kapatid. Ngayon, sir, okay, last question po sa inyo.
Oo, yes, yes.
Paano po kung yung isang side sinasarili at ayaw po i-share yung bangkay? Ano po yung remedy nung isang agrabyado?
So ang pinakaano nila is lumapit sila sa barangay or lumapit sila sa police para magkaroon ng equal sharing.
Okay. Okay, salamat po, Attorney Paul Castillo.
Yes.
Sir, magandang hapon po, sir.
Sige. Maraming salamat, Raffy.
Thank you po.
Okay.
Okay, so you're here at nasa kabilang linya ngayon itong si Mr. James Biray. Baka pwede natin, sir, pag-usapan ng maayos yung pagkakaroon ng karapatan sa bisita doon po sa remains ng bangkay.
Okay. First of all, sir, hindi ko inaalis sa kanila ang karapatan nilang dumalaw.
Opo.
Number one. Number two, kung gusto nilang kunin, sabi nila kanina sa akin, hindi tumawag sa staff nyo na kung pwede kahit kumuha ng konting abo. Kahit lahat na kunin na nila, walang problema sa akin.
Okay. Paski na po tomorrow?
Tomorrow po, wala po problema. Po, tanghali, okay lang.
Okay.
Pamimisahan ko siya ngayon eh.
O, sige po, sige po. Mga anong oras po, Sir James?
Mga alas 4, alas 5.
Ngayon pa lamang, sir, kami po ay nagpapasalamat, sir, sa inyo, Sir James.
Wala pong problema, sir.
Salamat po, Sir James, ha, sa inyong pagtanggap ng aming tawag. Magandang hapon po, Sir James.
Magandang hapon din po.
Opo, sir. Opo, sir. Mr. Ursulo Jr., 4 to 5, sir. Kung gusto niyo po, pwede namin kayo samahan para masiguro na tutupad nga sa usapan itong si Sir James. At sa tingin ko naman, tutupad to, madaling kausap tong mama. So bukas po, 4 to 5, nasa inyo na po yung bangkay. Okay?
Maraming salamat po, Idol.
4 to 5, samahan mo sila para masiguro na yung pangako ni Mr. James matutupad, maibigay yung bangkay. Okay?
Maraming salamat po.
Sige po, ha?
Sir, salamat po.
Yes, sir. Yes, sir. Condolence po.